Hi guys! My name is Jen and welcome to my vlog!
Bye! Ingat! God bless! Love you!
January 31 and today is Wednesday na, mga sis Mars. Pagkatapos ng isang linggong bakasyon ng mga bata ay ito, papasok na naman sila. After ang one week na alas 9 a.m. bumabangon, ay ito, balik na naman sa alas 5. Hay, charot. Pagkatapos kong ihatid si Ecko sa school, mga sis Mars, ay dali-dali na akong umuwi sa bahay. Ayan, bago ko makalimutan, for today's video nga pala, mga sis at mare, ay samahan niyo akong maglinis sa aming master's bedroom. Charot. Medyo sinisipag kasi ako today, mga sis at mare, at hindi lang yan, kailangan ko kasing ilibang ang sarili ko kasi alone na naman ako. Bago ko simulan ang aking paglilinis ng aming master's bedroom, ay maghihilamos muna tayo ng mukha. Ngayon lang ako nakapaghilamos, mga sis Mars, kasi wala akong time kanina kasi busy ako sa pagbibihis kay Ecko. Nakakahiya mang aminin, ngunit lumabas ako ng hindi naghihilamos, mga sis. Sabi pa sa akin ni Ecko, ba't daw ang haggard ko? Eh always naman akong haggard kasi tamad talaga akong mag-ayos sa sarili ko. Ganito lang ang skincare ko, mga sis Mars, water and soap lang. At ang gamit kong soap ay Silka, o diba? Napaka-affordable ng aking skincare. Silka, baka naman. Char! Bihira lang din ako gumamit ng powder sa mukha, mga sis Mars. Hila-hilamos lang, sapat na. At konting lip tint lang sa bibig. Nagme-makeup din ako pero hindi madalas, kapag sinisipag lang din. Pasensya na po, mga mare, kung napakatagal kong maghilamos. Ang sarap kasi ng tubig. Ang lamig sa mukha. Feeling ko napakalinis na ng face ko. Ayan, simulan na natin ang bakbakan. Ito nga pala ang aming master's bedroom, mga kasis Mars. O diba may master's bedroom kami. Dito kami natutulog ni Ecko kasama ang aming ulirang ama na si Justin. At madalas kami lang dalawa ng aking anak ang natutulog dito kasi madalas namang wala ang tatay namin. Malayo kasi ang workplace niya dito sa amin kaya every Saturday lang siya nakakauwi. Kaya bihira lang din namin siya makasama. Mahirap na hindi namin siya araw-araw nakakasama pero kailangan naming magtiis para din naman sa aming pamilya. Actually guys, doon kami dati nakatira kung saan malapit lang sa workplace niya. Umuwi lang kami dito noong pandemic. Sa totoo lang, mga sis Mars, ay wala sa plano namin ang manirahan dito for good. Ang balak namin ay babalik din kami ng Tuguegarao once maging okay na ang lahat kapag wala na ang COVID. Pero na-realize namin na baka makakatipid kami, mga sis Mars, kung dito na lang kami. Kasi sa Tugue magbabayad pa kami ng bahay at tubig. Hindi tulad dito na libre ang bahay pati na tubig. Kaya nag-change plan kami, mga sis at mare. Pero kung akala nyo ay may ipon na kami, mga sis at mare, ay dyan kayo nagkakamali kasi yung akala namin na makakatipid ay mas lalo naman kaming magastos ngayon dito. Nakakautang pa nga.
At kung noon sa Tugi ay wala kaming utang, ay kabaliktaran naman dito ngayon sa amin ngayon. Kasi Bombay pa more ang mga persons. Kasalanan to ni Bombay eh. Charot. Balik na tayo sa paglilinis, mga mare ko. Kung inaasahan niyong magpapalitada o di kaya maglalagay ako ng mga wallpaper gaya ng mga ginagawa ng mga ibang vlogger sa kanilang room makeover, eh nagkakamali kayo. Wala akong ibang gagawin, mga mare, kundi maglilinis lang. Magwawalis lang ako at magpupunas-punas na din, saka liligpitin ko lang po ang mga kalat. Next time ko na lang gawin ang room makeover na yan kapag nakaluwag-luwag na. Ayun, mga mare, pagkatapos kong ligpitin ang mga kalat ay sunod ko namang inilabas ang foam namin para mawalisan ko ang sahig. Medyo maalikabok na din kasi, mga sis Mars, at kailangan ko na ding i-mop. Kita nyo naman, mga mare, may nakabitin pa na moskitero pero di naman namin yan ginagamit. Madaming lamok, mga sis, kasi panay ang ulan ngayon. Pero ang Eco nyo ayaw magmoskitero. May electric fan naman daw at naka-off lotion naman daw kaya no need ng magmoskitero, mga sis Mars. Pero paano naman ako, mga mare, na ginawin? Yung nanginginig ka na sa lamig pero kailangan mong mag-adjust para sa anak mong pawisin. Ewan ko ba kung bakit parang hindi siya tinatablan ng lamig. Ako lang ba ang may anak na ganito, mga sis at mare? Yung sobrang lamig tapos naka number 3 ang electric fan. Ayan, punas here, punas there, and punas everywhere. Ronald McDonald's, da, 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 iya, iya, yo. Pagkatapos kong magpunas ay sunod ko namang pinulot ang mga papel na nakakalat sa sahig. And then I suddenly realized na di ko pa pala napunasan ang laptop sa baba ng study table. Kaya agad ko itong kinuha at pinunasan. Tapos nagwalis-walis na din ako para ma-mop ko na din. Medyo maalikabok na din pala dito, mga sis at mare. After kong magwalis ay pinunasan ko na din ng basang-basahan para matanggal ang mga alikabok. At ayan, mga mare, ay malinis na siya. Pinatuyo ko lang saglit saka ko inilagay ulit yung foam namin. Hindi ko na nilagay yung banig, mga kasis Mars, kasi masyado na siyang maalikabok. Lalabhan ko na lang muna bago ko ilagay ulit. Napakalambot din ng higaan namin, mga sis Mars, kasi ang foam namin ay not just one kundi two. Dalawang magkapatong yarn, guys, kaya ang sarap matulog. Pero alam kong alam nyo, mga sis Mars, na mas masarap matulog kung mabango ang ating kobre kama. Kaya naman pinalitan ko na ang aming dating kobre kama. Medyo naangdod na kasi siya, mga sis at mare. Hays. Mga isang buwan din sigurong hindi napalitan, mga sis Mars. Charot. Tamad akong maglaba ng bedsheet, mga sis at mare, kaya kulay black na ang nilagay ko para di kita ang dumi. Char. Ayan, napakaaliwalas na ang aming room, mga sis at mare. At syempre, wag natin kalimutan ilagay ang ating pambansang kawil na si Teddy Bear.
Napakadami ding kalat na mga books, mga mare. Mahirap din pala pag palabas ang mga kasama mo sa bahay.
Wow naman!
Napakasipag nilang magkalat ng libro. Hindi naman nila nilalagay sa ayos pagkatapos nilang gamitin. Ibilleng kon sa dagituyin eh.
Charot!
At ayan, tapos na po ako, mga mare, and that's it for today. See you on my next vlog. Don't forget to follow my channel and I love you all. Thank you for watching.